Ipapasyal ko muna ang aking retriever, parang nalulungkot na eh. Gustong gusto rin ipapasyal. Dala-dala ang kids niya kasi kasama yung mga anak. Ang kukulit ng mga anak kasi, kaya dala-dala na ang kids pagpasyal sa kanila. Hindi ko binibinta yan ha. Ipapasyal ko lang yan. Iikot-ikot ko lang yan sa bayan. Yan ang apat niyang anak na makukulit. Ang apat na anak na makukulit. Isang lalaki, tatlong babae. Merong itim na nakahalo. Yon, makukulit yan. Kaya kailangan sila ipasyal para maka ano din sila ng sariwang hangin. Ikot-ikot ko lang sandali tapos balik na naman. Ito naman ang susunod. Ito yung asong kalye. Pinaba, dayo lang yun dito, pinababayaan lang ng may-ari. Mabuti na lang yung napunta yun, nanghingi ng pagkain o kalabit ng kalabit.
Wala nga, wala nga ako pagkain dito.
Mabuti na lang ang napuntahan niya rito eh, nagbibigay din paminsan-minsan kahit papano ng pagkain sa kanya.
Saan ba yung mga busing mo? Oh, oh. Kalabit ka ng kalabit eh.
Kahit pa unti-unti lang. Kaya tingnan mo kahit kahit ano, kahit askal siya o asong kalye o kaya pinabayaan lang ng may-ari kahit saan saan napupunta, hindi pa rin siya payat.
Wala nga akong pagkain dito. Ah.
Dahil marunong siya manghingi ng pagkain. Ayun oh, kalabit ng kalabit. Mamaya siguro bibigyan na yan.
Wala nga.
Yun. Kaya marunong din ano, kahit aso marunong din manghingi ng pagkain. Kung saan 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 napupunta, siguro nakaramdam na rin ng gutom yan. Pinababayaan lang kasi ng may-ari eh. Ayun, kawawa din naman ano. Yan, mamaya mangalabit pa rin yan. Tuloy-tuloy nangangalabit. Ayun, hanggat sa may magbigay sa kanya.
Pag kinalabit mo pa ako, oh, isa pa, isang kalabit pa.
Yan, kalabit pa rin. Nanghingi ng pagkain yan eh.
Isang kalabit pa, bigyan kita.
<laughs> Kaya, <laughs> kalabit ng kalabit. Pinabayaan lang kasi ng ano, layaw yan eh.
Isa pa.
Kumbaga sa ano, askal ba.
Ah, pag wala, pagka ayaw mo na akong kalabit, ah, mahina naman yung kalabit mo, lakas-lakasan mo.
O, dayo lang yan dyan, dayo. <laughs> Dayo, dayo lang yan.
Okay, sige, bibigyan kita.
Tapos nanghingi ng pagkain.
Sandali, kukuha ko.
Kamay.
Wala dito eh, mga buto-buto lang itong tira nila dito eh.
Ayun, may mga buto doon sa misa. May mga buto, ayun, naawa naman yung napuntahan niya.
Ito, ito.
Kaya kahit pa ba, ano lang yan, binigyan ng kaunti.
Oh, mm. Sige.
Binigyan ng kaunti. Pero kanina binigyan na yan eh.
Ya, upo muna ako dito.
Binigyan na yung marami kanina, tapos bumalik na naman at nanghingi na naman. <laughs> Mabuti naman kahit papano kaya binibigyan siya. Siguro kahit saan niya napunta.
Binigyan na kita eh.
At kung meron lang naman maibigay, binibigyan yan.
Binigyan na kita, yun lang eh.
Kasi maganda rin yung katawan niya eh, pero dayo lang yan.
Sige, pagkakalabit ka pa ulit. O, teka muna.
Ewan ko kung saan galing na aso yan. Eh, siyempre marunong siya manghingi eh.
<laughs>
Ayun, bibigyan na naman siya.
Teka muna. Ito, ito muna.
<laughs> May kaso lang inuunti-unti. Hindi pa binigay lahat. Parang mabuto naman yan lahat.
Oh.
Ah, siguro dahil nga dayo lang siya dyan eh.
Oh.
Yan.
Taga saan ka ba?
At saka maganda rin ang katawan niya eh, siguro dahil marunong siya manghingi.
Marunong siya manghingi kaya siguro, o yun.
Binigyan na nga kita eh.
<laughs> Nanghihingi.
Panahing.
Marunong kasi siya manghingi kaya maganda rin ang katawan niya kahit askal siya eh, kahit asong kali o ewan ko saan galing yan.
Isang kalabit pa, bigyan kita ng napakalaki.
Okay rin yung katawan niya. Tingnan natin kung manghingi pa rin siya ulit. <laughs> Marunong din kasi manghingi kaya kaya naawa din siguro yung mga tao baka kung saan saan niya napunta binibigyan din. <laughs> Ayun. <laughs> Parang nagmamakaawa din eh.
Isa pa, kapag kinalabit mo pa ko, bigyan kita napakalaki.
Kaya, kaya pala na kahit dayo lang siya dyan, maganda rin yung katawan niya dahil meron naman siya siguro mahingian na nagbibigay din ng maganda din na pagkain sa kanya.
Napakalaking ibibigay ko sa'yo. Sandali.
<laughs> Ayun naman, parang binibitin nga lang siya dahil maraming buto tapos kakaunti lang binibigay sa kanya.
Ito, oo, napakalaki niyan.
Yan. Ayun, medyo malaki-laki. Parang kawawa naman, no?
Parang hindi ka nabubusog ah.
Pero sa katawan niya hindi ka naman maawa kahit palaboy-laboy lang siya. Kaya nakakabinta talaga yung marunong manghingi, ano? Dahil pag merong maawa, meron ka talaga makain. Marami-rami rin siya nakain kahit oh, laki-laki nga ng tiyan niya, oh, kahit nanghihingi-hingi lang siya. Oh. Busog na busog din siguro siya. Siguro ipaikot-ikot lang to araw-araw. Paikot-ikot kung saan at nanghingi. Yun, kahit buto-buto lang itong mabuti sa askal.